Ang pangalan ni Presidente, pangalan ni Maricel Soriano, at iba't iba pang personal.
Your Honor, ito yung confidential informant na nakunan ko ng statement.
Who is this confidential informant?
Hindi ko po maalala, Your Honor.
Anak ng patola.
Sa tagal.
Alam mo, alam mo, ikaw, Morales, nagbabanggit ka ng pangalan ng mga personalidad, ultimo pangalan ng presidente, ultimo pangalan ng mga iba't ibang sikat na artista, na wala ka na may ebidensya.
Sa tagal po, Your Honor. Your Honor.
Sinasabi, galing sa galing sa informant.
Your, Your Honor, yung...
Kaya, sandali lang. Can, can you just let me finish?
Yes, Your Honor.
Ang sinasabi mo, galing sa informant. Ngayon, ang sinasagot mo sa akin, hindi mo natatandaan kung sino informant mo? Ha? Am I correct? Hindi, hindi mo natatandaan?
Your Honor.
Naninira ka lang ng tao eh.
Your Honor. Pagpa- Ang confidential informant po, yung nag-declare. Yung pong lahat ng kanyang testimonya, nireduce ko po yon doon sa kanyang sworn statement. Ang aking motivation para kunan siya ng salaysay ay dahil doon sa dala niyang litrato, limang pirasong litrato. Na uh, yung, yung litrato na yon, na pinrint, magmula doon sa kanyang cellphone, pinakita, Your Honor, yun. Pinakita yun. Yung mga ano na yan, yung mga tao na naandyan, siya po mismo ang nag-declare. Kahit kilala ko o nakikilala ko yung tao na naandon sa picture, tinanong ko po sa kanya. Kahit kung ano yung ginagawa doon, tinanong ko po sa kanya. Hindi ko po siya pinangungunahan. Your Honor, sa dami ng mga nahawakan kong kaso sa P D E A, hindi po kara-kara, kagaya nga sabi ko po sa inyo, yung mga dokumento, kinakailangan ko makita para maging specific po ako. Mayroon akong ibang naaalala, pero pagpaumanhin po ninyo, hindi po lahat o kabuuan maaalala ko. Pero imposible na hindi ko po matandaan, Your Honor. Ito po yung, ano, siya po ang nagsabi nun.
O sige, bigyan mo ako dokumento na, na pangalan si Maricel Soriano dyan at si Presidente Marcos.
Your Honor, in the pre-operations report, there is no such name. Uh, but there's a hidden uh, phrase there.
No mention of uh, the name Bongbong Marcos.
There is the name of Bongbong Marcos alias Bonget, Your Honor.
Na involved?
No, I mean in the pre-operations, I'm referring to the pre-operations report, Your Honor.
But the drug list.
There is no, there is no name of the president, Your Honor.
O see? Maricel Soriano.
No name, Your Honor.
Your Honor, ito po ano, even si Pangulong Duterte,
Senator Jinggoy, if I may, uh, Jonathan, yung ayaw, klaruhin natin ito ha.
Your Honor.
Talaga bang nakalimutan mo na kung sino yung in- confidential informant mo or ayaw mo lang sabihin because you don't want to break the trust between a com- informant and handler? Eh, alam natin, you- as operatives, meron tayo diyang, uh, meron tayo diyang uh, uh, agreement, agreement between you and the confidential informant na hindi mo i-disclose yung pangalan niya no matter what happens. So, am I correct to assume na ayaw mo lang sabihin dahil ah, ayaw mong ilaglag yung informant mo or Talagang nakalimutan mo na kung sino siya.
Pinipilit kong alalahanin yung pangalan ng tao. Kung,
Babae, lalaki?
Your Honor, i- yung mahirap kasi kung i-divulge ko yung kasarian ng confidential informant, Your Honor, manganganib ang buhay noon. Hindi po man sa, ano no, yung confidential informant, Your Honor, hindi po siya, ano talagang manganganib ang buhay, ma-identify kagad siya.
Eh, al- alam ko.
Kung bibigyan niyo po ako ng pahintulot na i-reveal ko yung, yung ano, no, kasarian ng confidential informant na wala akong mababayolate na constitutional rights ng tao, ipagkakaloob ko po. Pero sabi ko nga po sa inyo, yung pangalan niya, hindi ko matandaan. Kailangan ko po yung dokumento. Totoo po yun, yung dokumento.
Mister Chair, dali, Mister
So, saan ngayon ang dokumento?
Nasa P D E A nga po. Kasi, kaya po ako lumabas. Dahil po, ako yung nag-imbestiga eh. Yun lang po yung sa akin eh.
Ito, in your interview with Maharlika, April thirty, twenty twenty-four, in her YouTube channel, you said that dadalhin ko sa hukay ang pangalan ng confidential agent.
Hmm.
So meaning, sina sinabi mo ba ito sa interview mo kay Maharlika?
Ang sinabi ko po, dadalhin ko yung kanyang ano po, no? Yun yung use, usual po yun, sa totoo lang.
Hindi, hindi, hindi. Klaro, klaro natin. Dadalhin mo sa hukay. Itong, sinabi mo ito sa interview with Maharlika.
Hindi ko na po matandaan yung exact words na sinabi ko po noon, Your Honor.
Please do not, na, nag, mag, mag-self-destruct ka dito kapag, uh, kasi
Pero yung,
Mister Chair,
ito, ito ay recorded lahat. Meron itong sinabi mo na dadalhin ko sa hukay ang pangalan ng confidential informant. Sinabi mo ito, hindi?
may sinabi nga ako, Your Honor, doon sa identity ng confidential informant.
de, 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 sagutin mo lang diretso yung sagot mo yung tanong ni Senator Bato.
Yun po.
Sinabi mo ba o hindi?
Hindi ko lang ma hindi ko lang po matandaan yung exact phrase, Your Honor.
Exact phrase, pero sinabi mo ito. To, the, to, that, to this effect.
May sinabi po ako, pero hindi, Your Honor.
Ganito na. To, to this effect.
Meron ako sinabi na babaunin ko sa libingan yung confidentiality ng identity ng confidential informant, Your Honor.
Oh, baba, ang, so meaning, hindi mo talaga ilaglag kahit ano mangyari.
Hindi ko ilalaglag yung mismo pagkakakilanlan ng tao. Pero kung tatanungin niyo ako dun sa pangalan, Your Honor, hindi ko matandaan yung pangalan. Yun po, yun po, Your Honor.
Mister Chair, Mister Chair, let me, ano, he remembers all the details, but he does not remember the name of the confidential informant.
Okay, uh, Senator Jinggoy, go ahead.
That is quite absurd. Ano ba? He or she?
Your Honor.
He or she? Babae, lalaki?
Your Honor, Your Honor, yung sinasabi ko po sa inyo, kung bibigyan niyo po ako ng karapatan, yan po, eto po yung hinihingi ko sa inyo, sasabihin ko po.
Babae o lalaki? Sandali lang, sandali lang.
Kasi, ang hinihingi ko lang po is garantiya. Kasi, kapag sasabihin ko kung babae o lalaki, madali po siyang matutukoy.
Bakit naman madali? O, yung, o,
Opo, kasi alam, alam mo sa sirkulasyon po eh. Sila-sila po yun eh.
o, gusto mo,
Sila-sila po yun.
So,
gusto mo magkaroon ng executive session?
gusto mong sabihin in executive session?
Yung pangalan?
Palalabasin namin lahat ng mga tao rito.
Kayong dalawa lang, mag-executive session.
Oh, yan.
Yes, Your Honor, pagka kayo, pero yung ang pangalan, hindi, pero yung kasarian, masasabi ko sa inyo.
Bigay mo na sa akin.
Kahit hindi na po, bigyan nyo lang po ako ng garantiya na hindi ako mai-incriminate. Your Honor, yun, po, yun lang po.
Hindi nga, paano ka ma-incriminate na kasarian lang pala sabihin mo eh? Sinong, how many, how many, anong population ng gender na lalaki o gender na babae sa buong mundo?
Your Honor, pagka nagsabi ho ako, masusunog, wala na magtitiwala sa law enforcement.
Oh, regardless.
Lalo sa pagbibigay ng, ng trabaho.
Kasi ngayon, ikaw ang nasusunog ngayon eh. Kapag hindi mo sasabihin, ikaw ang nasusunog. Ito, totoo lang ha, I am giving you an advice. Uh, ikaw ang nasusunog ngayon dahil uh, tinatago mo yung identity ng uh, informant mo. I understand your position na ayaw mong ilaglag yung ahente mo. Pero ito, nandito na tayo ngayon sa hearing na ito. Baka naman kahit na in executive session, pwede mong sabihin sa akin kung sino yung informant mo.
Oh, dalawa lang kayo, single.
Ganun, dalawa lang tayo. Wala.
Pareho kayong ano.
Your Honor, kung ito, yung pangalan, alam ko, kaya nga hindi, sa, sa totoo lang, Your Honor, eh, hindi ko nga ho alam, hindi ko na matandaan eh, sa tagal.
Eh, bali wala.
At saka yung sinasabi, Your Honor, ni Senator Jinggoy, na lahat ng detalye alam ko. Your Honor, hindi ko nga alam yung ibang detalye. Kung ano lang po yung natatandaan ko, yun lang po.
<laughs> Alam mo, alam mo, hindi ka panipaniwala ito mga sinasabi mo dahil yung mga ibang detalye, alam mo. Yung ibang naitatanong namin, hindi mo na alam, hindi mo na matandaan. Ultimo yung ah, gender nung confidential informant, whether ah, babae o lalaki, hindi mo rin ayaw mo rin sabihin. Yung pangalan, nakalimutan mo. Pero samantalang yung mga ibang ah, tinatanong namin sa inyo way back, alam mo.
Your Honor, kung mapapansin nyo,
Alam, alam mo, Mister Jonathan, o ano bang ranggo mo, Jonathan? Colonel?
hindi po, agent po, agent.
Ha? Eh, oh, eh, agent, alam mo, Agent Jonathan, dito, we are ferreting out the truth. Ngayon, kung pana, yung sinisiwalat mo rito, panay hearsay, eh hindi ka namin paniniwalaan. Dinamay mo na yung presidente. Sinabi ng P D E A, he was not in, he was never included in the drug list. Sinama mo mga ibang personalidad, mga sikat na artista. Tinanong natin ang P D E A, they were never included in the drug list. Alam mo, nagsisinungaling ka eh.
Your Honor,
Sandali lang, patapusin mo ako. Nagsisinungaling ka eh. Huwag mo naman idadama yung mga ibang personalidad na wala namang kinalaman.
Your Honor, trabaho po yun.
Okay?
Trabaho, ako po ay nag-umpisa, tumanggap lang po ako ng information.
Trabaho mo? Sandali, sandali, sandali lang. Trabaho mo na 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 maglagay ng pangalan sa dokumento na hindi naman sila involved?
Your Honor, mali naman po yan.
Ganun ba?
Mali, mali naman po yan.
Na, trabaho na, na sandali lang, trabaho mo ba na magsangkot ng ibang mga personalidad na wala namang kamalay-malay, na hindi naman involved sa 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 illegal na droga?
Your Honor,
Trabaho mo ba 'yon?
Your Honor, mali po yung sinasabi ninyo. Ako po, nung panahon na yon, Your Honor, nandun nga po sa P D E A naiwan.
Kasi wala ka naman ebidensya eh.
Naiwan.
Tinatanong na, sandali, tinatanong na nga natin sa P D E A eh.
Your Honor, mismong si Pangulong Duterte, sinabi po niya yan, meron isang impormasyon na yan. Bakit hindi natin ipatawag si Pangulong Duterte para, opo, Your Honor, Your Honor, Your Honor,
Alam mo, I, I am tempted to tempted to to invite uh, the former President Duterte per your uh, insinuations, pero ayaw ko magiging mapoliticize itong hearing natin. We may lose our objectivity here kapag papasukan na ito ng mga contending parties. I myself, being the chairman, I am identified with the President Duterte. Pero, my God, with all honesty, I'm trying to be objective here. Kaya, please, wag mo munang idamay yung former President Duterte kung uh, gusto mong hindi mapasukan ng uh, political uh, color itong ating hearing. Ako, uh, in all honesty, in the interest of uh, fairness and uh, justice and truth and everything, gusto ko. Gusto ko siyang imbitahan. Pero, alam mong titingnan-tingin ng mga tao dito, mapoliticize yung hearing natin. So, please, uh, hindi muna natin, uh, hindi na abot. Even, even President Marcos, na yung nakalagay dyan sa pre-ops ninyo, ay kung ako'y talagang gusto kong kuwan, tatanungin natin siya, imbitahan natin siya. Gusto ko imbitahan. Pero ayaw ko. Dahil nga, mawala yung objectivity ng ating hearing. Maintain natin yung objectivity. Kaya at our level, kung kaya natin ma-resolve itong mga leakage na ito, please, cooperate with us.
Your Honor.
Cooperate, cooperate.
Ito, hindi kaya yung kaso na yan, yung, yung sa folder na yan, yung kay, kay politician Bongbong Marcos, now President Marcos, Your Honor, at saka doon sa actress Maricel Soriano, yan, tinrato lang po ng ordinaryo, hindi matuloy, hindi andyan lang. Katulad po nung ibang kaso kagaya nan. Yung kaso doon, halos kasabay niyan na, ano, no, yung kapareho niyan, yung nawala ng Armalite sa Baguio.
Okay, okay. Sige, sige. Okay na yun. So after the operation, after the operation was halted, pinahinto, what happened to the information you gathered?
Yes, Your Honor.
Saan napunta ang mga documents na ginawa mo? Did you, did you report your concerns to anyone within the chain of command?
Do, doon lang po sa opisina, alam naman po ni Director Francia yun eh. Hindi naman po pwede hindi niya alam eh.
Saan sa opisina?
Doon sa Investigation Division po, nandun po, may mga compilation po kami ng mga folders doon. Sama-sama po yun, pinapatong lamang po namin doon noon yun. Doon lang po yun talaga, Your Honor.
So sinabi mo, sinabi mo, the case folder containing witness deposition.
Wala naman ibang paglalagyan eh. Yes, Your Honor, isang folder po yun.
Isang folder. Several computerized printouts, photographs.
Five pieces, Your Honor.
Five pieces, sinabi mo. In different situation and different location. So, yun lang, sinabi, in-identify mo yung mga tao na andun. Sino-sino yung nakita mo sa picture?
Yes, Your Honor. Si actress Maricel Soriano at yun identified nung confidential informant. At si, ano no, si now President Bongbong Marcos, Your Honor.
Sino pa? Sino pa? Sino pa?
Bong Daza.
Bong Daza.
Yes, Your Honor.
You know him?
Ah, hindi po, tinuro lang po ng confidential informant.
Kilala mo yung Bong Daza?
Siya po nag-identify kasi, opo.
So nakita mo yung mukha ni, sandali, nakita mo yung mukha ni Bong Daza doon sa picture?
Yes, Your Honor.
Sa limang pictures na yun?
Ilan doon sa picture, Your Honor?
Patay na ba?
Mister Chair?
Ang purpose po ng pagkuha ko ng affidavit that time is para po doon sa application ng search warrant. Kaya po yun, deposition of witness po, yung prepared na document, yung sworn statement na yun. Yung tinuturo po na condominium, hindi po siya basta-basta na lang magkakandak ng anti-drugs operation. Kinakailangan po doon is search warrant. Kaya nga yung preparation po ng dokumento na yun, nireduce doon sa deposition of witness. Kaya yung sasabihin, kaya nga ang purpose, Your Honor, ng operation sana ng casing and surveillance is to verify the veracity of the report, Your Honor. Hindi komo yun ay nakikita doon sa litrato, agad-agad, yun na yung gagamitin ebidensya sa korte. Your Honor, merong instruction din ako doon sa confidential informant na kumuha hanggat maaari ng, ng sample ng white powdery substance na sinasabi niya. Sa akin, Your Honor, nagre-rely lang ako.
Ano, ano, ano yung white, uh, white uh, powdery substance na sinasabi ng agent?
Sa description, sa description at saka sa declaration ng confidential informant, ito ay cocaine. Ngayon, hindi po, cocaine.
Hindi siya po?
Ngayon, yung pong declaration po ng confidential informant, kahit nakikita ko dun sa litrato, tinatanong ko po sa kanya kung ano ito. Bagamat gusto kong linawin, Your Honor, yung litrato na yon o anuman, hindi siya sapat para sabihin natin na ang tinitira ay dangerous drugs agad. Kinakailangan meron tayong chemistry report. Kaya nga, ang subject po noong, noong pre-ops at saka authority to operate na yon is to validate the information given by the confidential informant. Sa akin po, yung proseso na ginawa ko lamang po sa kanya, parte lamang po ng trabaho ko. Kung magmamaterial, magmamaterial, magmamaterial po yun, no? Mag, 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 ano po yun, i-apply po namin ang search warrant. Yun po yun.
Kaya yung, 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 yung na-dismiss ka sa P D E A, kanino mo officially, officially tinurn over ang mga confidential document na hawak mo noon?
Recording in progress.
Yung case folder mo. Yung umalis ka na sa P D E A, di ba? Na-dismiss ka sa P D E A?
Yes, Your Honor.
Ano? Yung, yung case folder na yon, na ang laman, limang pictures, yung uh, deposition ng uh, confidential informant, at saka yung uh, yung pre-ops, at saka authority to report, at saka yung affidavit, ay yung memorandum. Kanino mo tinurn over? Knowing that those documents ay classified documents, security classified. May nakalagay pa nga doon, confidential, di ba? Kanino mo tinurn over?
Yes, Your Honor. Doon po sa opisina namin ni Director Francia. Kami na,
Tinanggap niya officially ni Director Francia?
Your Honor, dalawa po kami dyan sa kwarto sa opisina. Doon nagpapalitan kami sa table. Dalawa po kami, Your Honor. Nung nagkaroon kami ng relief order, nirelief kami, napunta kami ng N C R, hindi na po ako nagkaroon ng pagkakataon na makahawak pa ng anumang folder. Ultimo nga po, case folder, hindi ko na nahawakan. Kaya pati nga hearing ko, hindi ko nga naatinan. Gawa na yung case folder, andun doon, Your Honor.
Na-dismiss ka sa P D E A, saan mo iniwan? Sinabi po niya sa akin. Nung na-dismiss po siya sa P D E A, wala na po ako sa Intelligence and Investigation Service.
Ina-assume lang po niya yon. Sinasabi niya na sa akin tinan over, gusto niyang ituro sa akin yung responsibilidad na siya dapat ang gumawa.
So, i-deny mo.
Da, da, what?
Deny mo na hindi mo talaga. Walang, walang
Kasi po, dapat siya ang may, may responsibilidad na itago yon. At kung
But precisely, being the officer on case, ikaw may hawak-hawak ng folder na yan. Tapos pag umalis ka na dyan, talaga siguro mo safe keep yan, ibigay mo doon sa, turn over properly sa sinong investigador na papalit sa'yo. In your case, uh, yes.
Your Honor, hindi nga po nagkaroon ng proper turnover, Your Honor. Ganito po yun. Galit po sa amin yung literato ng P D E A. Yung sinasabi niya na ako raw, nung na-dismiss, ano? Hindi po, ang pinag-uusapan po natin, di ba yung sinasabi ko nga sa inyo, nung na-relieve kami sa I I S, na-relieve po kami from I I S to N C R, hindi na po namin nahawakan yung anumang dokumento. Kung sila, kung siya nakakahawak dahil ano siya, pero kami, ako, lalo ako, hindi po. Dahil mainit po sa akin ang P D E A leadership noon pa. Nung, nung magmula nung narinig kami doon. Sinasabi ko nga po nga sa inyo, kaya nga po ako nagreklamo na noon sa publiko. Kasi nung time yun, nag-file pa kami ng kaso sa I A S. Nag-file pa ako. Kaya lalong nag- nagalit sa akin ng administrasyon ng P D E A. Kaya nga yung sinasabi nga niya na, na dapat ako yung may hawak ng kaso, ako yung case officer, dapat meron ako. Hindi na po kami, ako, lalo ako, hindi na ako nakabalik doon sa opisina na yun. Hindi na po binabawalan po talaga. Talagang, kumbaga sa ano, doon lang po kami doon sa kubo ng N C R.
siya, kanino niya tinan over? Ang sagot niya po sa akin. Wala po siyang tinan over sa akin nung siya ay na-dismiss and even before na siya ay ma-dismiss. Even po nung nandoon pa kami naka-assign sa I I S, wala po siyang itinurn over sa akin. Yun po ang papel na yun, kung totoong may ganun, ay ano po, dapat hahawakan mong mabuti yon. Dapat po idadaan mo sa tamang proseso. Dapat ibibigay mo sa tamang custodian. Ngayon po, pumapasok po sa isip ko, baka mat matay ko bang isipin, kaya po niya hindi nagawa yon kasi walang ganun. Ganun po, Your Honor.
Your Honor,
Eh, do not impress me that uh, ako'y naloko ni Morales. Ha?
Hindi naman po, Your Honor. Yun po ay...
Na wala talaga yung papel na yan. Wala as far as you are concerned dahil wala talaga sa inventory ng records ninyo. Am I correct?
Yes, Your Honor.
Hindi mo makita.
Hindi ko po makita.
Pero hindi mo masabi na yung papel na yun is inauthentic. Hindi talaga authentic yun. Sige nga.
Yun po ay opinion ko po, Your Honor.
Opinion mo.
Yes, Your Honor.
Opinion mo. Ako, findings ko yun. As the chairman of this committee, na totoo yung papel na yun.
Yes, Your Honor. Yes.
Wala akong kinikilingan dito, ha? I am objectively. Ikaw ba? Maka-generate si Morales ng papel na authority to report at saka yung uh, pre-ops na mayroong markings pa, naka-xerox doon, naka-markings pa doon yung mga butas ng uh, ng puncher na ginamit doon para pag uh, uh, pagsaksak sa passenger. Ibig, ibig mo sabihin, gawa-gawa, kayang gawin yun? Hindi naman, that is scientifically improbable at Ah, so you mean to say na ako, mali ako sa aking impresyon?
Hindi naman po, Your Honor.
Ah, sige nga, you, you stick to your stand na as far as the D I A is concerned, wala talaga yung document na yan.
Ay, sa opinion. By opinion, Your
Naniwala na ako sa inyo eh.
Yes.
Makita. Ano niyo makita? Tinanggal na nga ito sa panel niyo. Kahit mag-inventaryo kayo one thousand times, hindi niyo makita yung papel na yan dahil wala na. Nandun na sa, nandun na sa social media. Nagkalat na. Pero kung sabihin mo na hindi authentic yun, my God, babalik ako sa grade one. Kung uh, sabihin mo na hindi authentic sa yung papel na yun, I bet my my uh, life kung sabihin nyo na napagsabi na napagsabi ko na authentic yan, to sabihin nyo hindi authentic. Uh, Miss Maricel Soriano. Ma'am, okay lang sa'yo? Magtatanong ako sa'yo? Ha? Relax ka na? Okay? Sige. Ma'am, sa mga nag-viral na dokumento na nadadamay, na nagdadamay sa pangalan mo, sa tingin mo ba may katotohanan ang mga nasabing dokumento?
Ah, unang-una po, hindi ko alam yung tungkol sa mga dokumento.
Sa tingin mo?
Nalaman ko na lang yan nung pinakita sa akin. Dahil hindi po ako nagbabasa ng mga ganyan.
Okay.
Ah, wala po akong alam.
Wala. Thank you po. Next question po, ma'am. May property ka ba sa Rockwell? Ikaw ba ang nagmamay-ari ng Unit forty-six C Rizal Tower Building located at Rockwell, Barangay Poblacion, Makati City?
Opo.
Sa'yo yon.
Opo.
Yung forty-six C.
Hanggang, hanggang twenty twelve po. Nabenta ko na ho yun. Wala na ako doon.
twenty twelve. Anong month yun nabinta?
Ah, hindi ho ako sigurado sa month, pero yung year naalala ko.
So, your your pre-ops is twenty
twelve, Your Honor.
twenty twelve.
Yes, Your Honor.
twenty twelve.
twenty twelve.
So, bininta mo na after twenty twelve.
Binenta ko po siya nung twenty twelve. Ah, yun lang po ang naalala ko.
Okay. But then you admit na you are the owner and at the same time the occupant of such unit, yung Unit forty-six C.
Opo.
twenty twelve bininta mo.
Yes, Your Honor.
And your pre-ops was twenty twelve.
twenty twelve, Your Honor.
twenty twelve.
March eleven.
Okay. Thank you. Ma'am, uh, can, pwede bang mahingi yung, makahingi ka ng kopya ng deed of sale ng unit na bininta mo?
Opo.
Ha?
Ah, wala.
Kung meron kayong
Hanapin ko po.
hanapin mo. Thank you.
Ito rin, ma'am, may, may napabalita in twenty eleven, two former household workers who lodged a complaint of serious physical injury against Maricel Soriano stated that they decided to flee from the actress condominium unit also because of her alleged cocaine use. Ano po masasabi mo dito sa balita na ito?
Hindi po totoo yan.
Hindi totoo.
Hindi po.
Thank you. I just want to get your answer para to set the record straight.
Yes po.
So hindi totoo yon.
Hindi po.
Pero totoo na meron kayong dalawang katulong sa bahay na dalawa na umalis.
Opo, kasi ninakawan po nila ako.
Ninakawan, ninakawan kanila.
Opo.
Totoo na binugbog mo sila o hindi?
Paano ko naman po bubugbugin? Dalawa po sila.
Okay. And I'm just confirming the, the, the report, the news report.
Opo. Opo.
Thank you po, ma'am. Maraming salamat for your cooperation.
Salamat.
That, uh, so far, that would be all as far as uh, this committee is concerned. Yung confirmation mo lang as, the, as to the ownership and occupancy of that unit in the year twenty twelve when that pre-ops was uh, initiated by uh, Agent Morales. Ma'am, uh, maraming salamat sa pag-attend uh, mo dito. Uh, thank you very much kahit na hindi mukhang wala ka sa magandang kondisyon, you tried to be here.
Magandang umaga po sa mga kagalang-galang ng mga senador at sa lahat po ng nandito ngayong araw. Ako po ay nakatanggap ng imbitasyon galing po kay Senador Bato de la Rosa para magbigay ng komento tungkol sa issue na pinag-uusapan dito sa hearing. Unang-unang humingi po ako ng paumanhin ah, dahil hindi po ako sanay sa mga ganito. Alam niyo po, first time ko lang po talaga na makatanggap ng imbitasyon na humarap sa Senado. Nakakata- nakakakaba at nakakatakot. Sa totoo lang po, hindi malinaw sa akin kung bakit po ako naimbitahan sa hearing. Nagtataka lang po ako dahil lahat po ng tumestigo dito ay nagsabing na-verify ang impormasyon, hindi na-verify ang impormasyon ni Mister Morales at walang imbigas- investigasyon na naganap. Pasensya na po kung nalilito po talaga ako dito. Gayunpaman, mataas po ang respeto ko sa Senado at sa mga kagalang-galang ng mga senador na nandito ngayon. Lalo na po si Chairman Senator De La Rosa. Sa abot po ng aking makakaya, tutulong ako na sagutin ang inyong mga katanungan. Pero sir, nakikiusap lang po ako sa ating sa inyo po. Kung ang usapin ay tungkol po sa mga bagay na may legal na implikasyon po, sana po ay pagbigyan niyo po ang aking abogado na sumagot para sa akin. Eh, hindi man po ako abogado, sir. At sa usapang legal, mas nararapat po yata na ang abogado ko na lang po ang sumagot at magpaliwanag. Kung magkaroon man ho ng legal question, pinapahintulutan ko pong magsalita para sa akin si Attorney Agnes Maranan. Maraming salamat po, sir.